Dito, dito kami ngayon sa Showtime. Ayan oh. Mura lang guys oh, jersey, Lakers, Kobe Bryant.
Kita di cari
Guys, mura dito sa Showtime.
ha?
Ayun yung isang kasama niya.
Pang-hiking ata na.
Ito lang yung kailangan ko. Guys, kung may mga katanungan kayo dito sa Showtime, sa dito sa murang bilihan, comment down below lang kayo guys. Okay.
Screen protector ko.
Good morning guys! Welcome to my vlog. Lalabas na naman kami ni mga lakay, Team Lakay.
<laughs> Maggala-gala tayo.
Ayun. Ay guys, sundan nyo kami. Guys, dito sa bike lane, meron ding uh, stop, traffic light stop. So, mag-stop tayo guys. Kasi after na ito po, diretsong bike lane to guys hanggang Taichung na sentro. And then guys, dito sa dinadaanan namin, may mga bawal. Ayun, bawal ang e-bike guys. So naka-green na guys. Go na tayo. Ayan. Ayun may mga karatula guys. Guys, dito, dito kami ngayon sa Showtime. Ayan oh. Mura lang guys oh, jersey, Lakers, Kobe Bryant.
Laom.
Orig siya guys.
Ulayam langan. Wala ti.
Ayan, thirty lang guys, thirty.
Ulayam langan ti blue.
Ayan. Orig guys. Punta nyo dito guys sa Showtime.
Prema di man. Dua, ya. Nin kayat?
Ayan guys, thirty.
Nin kayat?
Adi laki. Ano maka ka?
Wala ata.
Orig, orig lang eh. Alam. Pang pang dorm.
Pang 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 ko lang lata pang
Orig ay eh. Ay la, guys, kinuha na nila kay thirty.
lakay.
Pang mura dito. Maka Lebron kasi ako. <laughs> Kaya hindi ko kinuha. <laughs> Pag kay Lebron yan, pag Lebron yun guys, kinuha ko agad yun. Kaso solid talaga ako Lebron eh.
Kayat ko kami botak.
Ha?
Botak.
Pamala ka ibabad mo sa Rocks, maikat.
Tapos may mo tayo aje ko ya. Dito mo aje na kita.
Huri ka talaga eh.
Nakita.
Ito guys oh, isang set, limandaan.
Oyo.
May, may kasama ng dalawang upuan. Ganitong dalawa. Ayun yung isa.
Ang cute na.
Isang set na siya.
Mayat, tawasan three hundred.
Maganda. Eh, guys, yung kailangan ko is ito lang. Opo. So guys, kinuha ko lang tong ito.
Ay. Dawatan natin na, ginatang dawatan.
Upuan. Binayaran ko na to guys.
Yan, tapuyaw, kapuyaw.
Ay, mata. Wala ma. Ay, ito lang guys, kailangan ko itong upuan, sandaan. Makapal to no guys. Sa, ito, magandang klase to guys oh. Yung combo niya guys, eh, makapal. Eh, ito lang yung kailangan ko guys. Hindi ko kailangan yung solid to na plastic guys.
Oo, hindi siya no.
Sandaan, kinuha ko ng sandaan, okay.
Tapos sa dagay makita di chari.
Guys, mura dito sa Showtime.
Kumban.
Ha?
Ayun yung isang kasama niya.
Pang-hiking ata
Ito lang yung kailangan ko. Guys, kung may mga katanungan kayo dito sa Showtime, sa dito sa murang bilihan, comment down below lang kayo guys. Okay.
One thirty lang gayam.
So guys, na binili nila kayong two, uh, two
Lakay, oh. Lakay. two hundred lang lakay.
Dalawang daan lang.
hundred, two fifty, last price two hundred. Si She.
Hmm.
Shopping shopping lang.